Ngayon lang ako nakakita ng tubig na ano mga guys, green. O green yung tubig dito. Tingnan niyo. Kaya nakakita na ba kayo ng green na tubig? <laughs> Dito hindi naman siya green. Dito, ano talaga siya, tubig talaga siya. Sapa to eh. Tapos, pagdating dito sa baba, ayan na, green na siya. Ano kaya yan? May ano siguro yan, no? Yung lumot-lumot. Anong Tagalog sa lumot mga guys? Yun, ikot tayo dito.